Martin D.
Ibang kwan lang to. Kumbaga saging din to pero nilagyan ng pambalot ng lumpia kaya naging turon.
Kumusta? Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. Kumusta na po kayong lahat? Ngayon ay September 17, kasaysayan na araw para sa mga di ko alam kung kritiko ni Congressman Martin Romualdez o supporters o followers. Pero ngayon yung araw ng effective ng kanyang pagbaba bilang House Speaker. At na babalita na ang papalit sa kanya ay si Bojie Dy ng Isabela. Congressman Bojie Dy Isabela. Matatagal na yung mga D sa Isabela na naghahari sa Isabela. Pero alam natin na si Bojie Dy ay kakampi rin ni Congressman Martin Romualdez. Ibig sabihin, itutuloy pa rin niya yung mga naiwan niya. Walang pagbabago. Nabago lang kung sino ang House Speaker. Ito nga, pakinggan po natin sa Net25.
House Speaker Martin Romualdez nagpaalam na sa party leaders sa Kamara. Speakership, ipapasa na kay Deputy Speaker Faustino Bojie Dy sa sesyon ngayong hapon. Si Vic Somintac sa detalye ng balita.
Kinumpirma ni House Deputy Speaker Antipolo Representative Ronaldo Puno na pinatawag ni House Speaker Martin Romualdez ang mga party leaders ng Kamara sa kanyang opisina para magpaalam. Ayon kay Puno, naganap ang party leaders meeting matapos makausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Romualdez sa Malacanang kaugnay ng change of leadership. Inihayag ni Puno na napagkasunduan na si Deputy Speaker Isabela Representative Faustino Bojie Dy ang papalit ni Speaker, kaya hiniling ni Romualdez na suportahan si Dy matapos siyang mag-resign bilang Speaker.
Okay, nakausap na niya daw yung presidente and he had informed the president that he was going to resign his position today. And nung pinag-iisipan niya nung bago siya pumunta sa Malacanang, sabi niya, magbibitiw na lang siya ng completely para hindi sabihin na nag-i pa siya, na baka babalik rin lang yan, mga gano'n, no, na tutuloy pa rin niya pag-influensya ng House. Sabi niya, tatabi na lang daw siya para maharap niya lahat ng mga akusasyon, mga chismis, Kung ano mga paratang sa kanya hinggil dito sa mga flood control at kung ano pa yan.
Inamin ni Puno na pinipigilan ng mga party leader si Romualdez na mag-resign, subalit nagpasya ito na bumaba sa pwesto para harapin ng patas umano ang mga akusasyon ng katiwalian, partikular sa issue ng pondo sa mga flood control projects. Hinakot na rin ang ibang gamit ni Romualdez sa Speaker's Office para bigyang daan ang pag-upo ng bagong speaker ngayong hapon.
Para sa akin ay dapat lang napalitan na siya. Dahil halata naman talaga na siya ang problema ng ating galang-galang na Pangulo President Bongbong Marcos. Bagamat siya ay pinsan niya, pinsan silang buo, kapatid yung mama ni President Bongbong Marcos at yung papa ni Congressman Martin Romualdez, pinsang buo. Pero malaki rin ang utang na loob kay Speaker Martin Romualdez. <clears throat> Pero sa nakikita natin at nakikita natin, hindi lang isang tao, hindi lang dalawang tao, marami ang nakakita, lalong-lalo na ang mga mamamayan na grabe, grabe ang corruption. Sabi nga ni <clears throat> Ka Tonying ay talagang lantaran yung corruption sa panahong ito, administrasyong ito. Pero nilinaw po niya na hindi po si President Bongbong Marcos ang tinutukoy niya, kundi ibang tao, ibang politiko na kakampi niya. Ito, pakinggan po natin si Ka Tonying. Napakalinaw yung kanyang pagpapaliwanag.
Naghahakot na po ng gamit. Ito pong mula sa opisina ni Speaker Martin Romualdez at pagkatapos po ay nagkaroon na po ng mga pagpupulong ang iba't ibang partido politikal hanggang kagabi, hanggang kaninang umaga at ikinakamada na kung paano po ang magiging sitwasyon upon the resumption of session dito po sa Batasan Pambansa Complex ngayon pong alas 3 ng hapon. Last week, meron po tayong ipinost sa ating Facebook page na nako, sabi ko, nako, May dambuhalang balita. O, ang dami niyo pong mga nabanggit po doon, mga nagtatanong, ano ba yung dambuhalang balita na yan? Ano ba ang dambuhalang balita na yan? Eh, hindi po ako kumikibo dyan, pero nagpapatupsada na tayo ng konti. At nabanggit na natin yung pangalan na Bojie Dy. At ito nga, ngayong araw po na to, mga kababayan, ay nangyari na. By the way, eh, hindi ko lang alam kung mangyayari ito. Ang balita po natin, eh, ang magno-nominate po kay Isabela Congressman Faustino Dy. III, o tinatawag nating Bojie Dy, ay si Congressman Ralph Tulfo ng Quezon City, anak po ni Senator Raffy Tulfo. So, yan pong mga bagay na yan, hindi pa po nangyayari, pero inaasahan po natin na yan ang mawi-witness po natin later this afternoon. Pero kanina pong umaga, nang nakapanayam po namin ni kumbatserong Gerry Baja, si House Deputy Speaker Congressman Ronnie Puno, eh kanya pong kinumpirma nga na ang pagbibitiw ni Speaker Romualdez na gagawin ngayon ay on his own volition. Ilang beses na raw pong gustong gawin ito ni Speaker to spare the House sa mga pagbatikos, etc., etc. Pero inaawat daw po nila, ayun, paatras abante, atras abante, hanggang sa finally kahapon, instead of filing a leave of absence, eh, ang kanya pong naging desisyon ay, at pinarating daw po ito sa Pangulo, sa Malacanang, sa BP o sa bahay pangubahay ng Pangulo, yan po sa Malacanang, together with the Majority Leader Sandro Marcos, na instead of filing a leave of absence, eh, siya po ay magkuka na lang, mag-re-resign na altogether para harapin po niya o harapin, mabigyan niya ng sapat na pansin ang pagsagot sa mga inaakusa laban sa kanya. Kaya lang, nagtanong po tayo kay Congressman Ronnie Puno, at ang tanong po natin sa kanya, bakit niya sinabi? Bakit niya sinabi na ang namili, parang ang dating ang namili din kay Congressman Bojie Dy para siyang humalili na Speaker of the House ay si Speaker Martin Romualdez mismo. Sinabi po kasi niya na sinabihan daw po ni Speaker ang mga party leaders na pagka po siya nagbitiw ay suportahan ng majority o ng mayorya ng Kamara si Congressman Bojie Dy na taga Isabela at siya pong isa ring opisyal ng Partido Federal ng Pilipinas. Eh sabi ko, hindi, panoorin na lang natin yung pong bahagi ng tanong at sagot natin with Congressman Ronnie Puno.
Dali lang po. Kanono, paki-play nyo nga yan. Sa inyo na mga party leaders na si Congressman Bojie Dy ang ihalal na kapalit niya. Hindi kaya ang dating nun siya din ang namili kay Congressman Bojie Dy. Hindi ba ang dating baka sabihin ibang kwan lang to. Kumbaga saging din to pero nilagyan ng pambalot ng lumpia kaya naging turon.
Hindi naman siguro. Palagay ko na pag-usapan na rin nila yan ni Majority Leader eh. At maybe ng Pangulo, no? Na kung pag siguro, siyempre tatanong ng Pangulo, pag bitiw niya, o sa sino nakikita mong baka pwedeng pumalit sa'yo. Eh, nabanggit siguro si Deputy Sec Bojie, ano?
Oo.
Na siyempre qualified naman, naging governor yan eh. So, alam niya ang pamamalakad ng pamahalaan din. So, hindi naman, tingin ko, kahit na rin-recommenda niya, hindi naman namin basta-basta tatanggapin eh. Kung re-recommenda niya, halimbawa si Barzaga, hindi namin papayagan.
Ayan po, mga kababayan, si House Deputy Speaker Ronaldo Puno. So, dahil po dyan, papasok po yung tanong na magiging independent ba ito pong si Congressman Bojie Dy o si incoming Speaker Bojie Dy? Magiging advocate ba ng pagbabago si Congressman Bojie Dy? Magiging transparent ba ang House of Representatives sa ilalim ni Congressman Bojie Dy? At ano ba ang kanyang mga plano para po luminis ang imahe po ng House of Representatives? So ngayon pa lang po ay nakakarinig na tayo ng yung parang same dog, different color. Parang ganun po ang sinasabi nila kay Congressman Bojie Dy. Ulitin po natin ang tanong, si Congressman Bojie Dy ba ay, pasensya na kayo sa termino, ay tuta din ni Speaker Martin Romualdez? Medyo masakit po yung termino na yun, pero nung sinabi po ni Deputy Speaker Ronnie Puno na si Congressman Bojie Dy ay inihabilin ni Speaker Romualdez sa mga leaders ng mga partido na siyang suportahan para makapalit niya, eh medyo may mga nagtaas po ng kilay doon. Meron po tuloy nagsasabi, eh ba't ba kasi si Congressman Bojie Dy ang inilagay?
Eh bakit hindi si Congressman Toby Tiangco na medyo aktivista ang dating in the sense na hindi, he doesn't hold his punches, ano? Talaga naman kita nyo, nakikipagbakbakan yung Toby Tiangco. At hindi si Congressman Albee Benitez? O bakit hindi si Congressman Abet Garcia, whose name was also mentioned noong pong pumutok ang balita that Martin Romualdez would be stepping down as Speaker of the House? At bakit hindi si Congressman Ronnie Puno na mismo? At bakit hindi si Congressman Sandro Marcos mismo? Hindi po ba? So, ang tanong nga eh, bakit si Congressman Bojie Dy na napakatahimik na kongresista, ibig sabihin kung tahimik, hindi naman natin masyadong naririnig yung Congressman Bojie Dy. Gigilid-gilid lang. Yes, one of the deputy speakers po siya, pero hindi masyadong maingay. Ano? Bakit siya? Bakit po siya, mga kababayan?
<laughs> Wala. Martin D. Romualdez. Oh no! <laughs> Martin D. So, ayun. <clears throat> Abangan natin kung ano ang mga susunod na mangyayari ngayon. Iba na ang House Speaker kasi nga alam natin na talagang matindi na. Pati sa Senado ay napaghahalata na talagang pinoproteksyonan nila si House Speaker Martin Romualdez. Pero ngayon ay nagpalit na. Hindi natin alam kung anong mangyayari ngayon, bukas, o sa masusunod na araw. Kaya abangan po natin. Maraming maraming salamat.